Sir Eric, una po sa lahat, kamusta po ang kahandaan ng ating pong mga paliparan, lalo na sa paparating pong Undas?
Nakahanda na po tayo at uh, magsisimula yung ating Oplan, un, ano, Oplan Undas uh, twenty twenty-five itong October thirty to uh, November four, no? At uh, sa instruction na rin ng ating mahal kalihim uh, D O T R Secretary Banner Lopez, lahat ng forty-four C A A P operated airports, heightened alert na, meaning yung ating mga personnel dyan, hindi na pwede mag-day off at uh, nagdagdag pa kami ma- ng mga empleyado para masustain yung uh, sinatawag na travel rush uh, during this uh, period.
Po. Specifically, Sir Eric, ano po ba yung mga direktiba na ibinaba sa C A A P para po masigurong uh, maayos ito pong mga paliparan natin para po dun sa Oplan Biyaheng Ayos ngayong Undas twenty twenty-five?
Unang-una, unang-una po itong uh, earlier this week, pumunta ho ating kalihim dito sa Air Traffic Management System na tiningnan niya dahil nagkaroon tayo ng issue dyan twenty twenty-four noong January na maraming na-delay na flights. Uh, i-make sure na gumagana ito at may mga backup system at uh, nasiya naman ho ating kalihim dahil sa nakita naman niya nakahanda talaga yung C A A P sa ganitong sitwasyon. Sa mga C A A P airports naman po, mayroon na tayong uh, Malasakit Help Desk na nandun yung uh, lahat ng mga airline partners natin like C A B, O T S, P N P, A B C Group, airline at saka yung uh, C A A P employees na kung sakali may pangangailangan sila o may complaint sila, doon na lang sa lamesa na sila pupunta. At uh, meron din tayo mga tinatawag na on standby na mga doktor at ambulansya.